Tatlong bagay sa Japan na ikinagugulat ng mga dayuhan. Una, sa Japan mayroong ice cream robot na pinagsasama ang robotics at holographic na teknolohiya. Habang nagseserbisyo ito, nagpapakita ito ng 3D holographic animation ng real-time. Isipin mo, umorder ka ng vanilla ice cream at bago pa maibigay ang cone, may anime style na palabas ka munang mapapanood. Pangalawa, kahit ang mga poste ng ilaw sa kalsada sa Japan ay may sorpresa. Sa una, para lamang silang malalaking usbong ng bulaklak, pero kapag tumapak ka sa ilalim, bumubuka ang mga talulot at kumikislap ang liwanag. Dahil sa kakaibang disenyo, hindi maiwasang huminto at mapangiti ang mga taong nakakakita nito. At panghuli, sinusubok ang mga banyo sa Japan gamit ang marmol. Kapag natapos na ang paglalagay ng tiles, ikinakalat ng mga manggagawa ang mga marmol sa sahig. Bawat isa ay dapat gumulong papunta sa drain, kung hindi, bagsak ang trabaho at hindi babayaran ang contractor.